Pinadala po yan ng team namin and apparently, nag-viral na po siya sa social media. And itong video na ito ay may malaking kinalaman sa ating kaso. Malinaw na sinasabi sa video na ito na nasaktan at nagselos si Attorney Lilet Matias. Kaya idiniin niya si Attorney Aera Simmons na ngayon naman ay girlfriend ni Attorney Bonnie Linaw.
Hindi ko ho i-deny yung <laughs> napanood yung video. Pe- pero ang ituro ho si Attorney Aera dahil siya yung mahal ng taong ni Attorney Linaw. Hindi ko ho magagawa yun.
Attorney Matias, exactly what is going on here?
Nakita ko mismo ng mga mata ko si Attorney Aera at ang kotse niya ilang segundo matapos ang krimen. Yes, I'm a little person, pero hindi naman ho ako bulag.
Tama, hindi ka nga bulag. In fact, matalino ka. Di ba bar top-notcher ka? Pero hindi ka masyadong matalino to concoct this whole grand scheme. And you're not very smart to be caught on camera.
Let me remind you, Attorney Matias, that you're under oath.
Wala naman ho akong sinasabing kasinungalingan sa statement ko. Pawang katotohanan lang po.
Sigurado po ba kayo na wala nang iba pang pwedeng mag-witness?
Ah, attorney, mag-share lang po ako.
Bonnie,
Pabayaan mo na muna siya. Hindi madali yung pinagdadaanan niya eh.
I don't know bakit ang hirap to sa kanya. Eh, hindi naman niya mahal si Lilet eh. He even hates her by now.
Ihahatid ko lang po sa labas sila, Tatang.